Okay, welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one T V. Okay, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. At pakishare na rin po ang ating video. Kung may nagustuhan kayong video, pakishare po. At kung may comment kayo, leave a comment, okay? At sa at pakipollow din po ang aking Facebook page kung kailangan nyo ng K L X one fifty parts sa murang halaga. Uh, paki-search naman po R R seven three one Moto Online Shop at ang isa kong page, Ralph seven three one, okay? Maraming salamat po. At shout out po sa lahat ng manonood nito, magre-replay nito at nanonood ngayon. Shout out sa inyo. At shout out din po sa mga, mga customers ng R R seven three one Moto Online Shop at sa aking mga ka-YouTuber. Hindi ko na po iisa-isahin at masyado pong madami. Baka may makalimutan pa, mahirap na baka magtampo, di ba? Okay, uh, our topic for today, uh, ibang ano, sabi na ni Sir, sa iba, marami ko nababasa nito. Madalas to sabi, bakit daw po ayaw kumambyo ng kanilang K L X one fifty? Ano raw ang problema pag ayaw kumambyo? Uh, ito napansin ko, ah, baka yung iba kasi, kaya napuputol yung U-spring, yung, yung return spring, letter U. Kaya napuputol yon. Baka kasi sagad na yung kambyada, kinakambyo pa nila. Kami never pa kami nakaputol nun. Ang K L X namin twenty eleven model, di pa naputol. Kaya po napuputol yung sa aking ano lang ha, obserbasyon na. Baka po iba, tinatadyakan yung kambyo. Kami pag kumambyo, mild na mild lang po. Mild kami mag-release pa kayo iba. Pag kumambyo, pak, pak. Halos kawitin na ng paa na, tapos pag release, tinatadyakan, pak, pak, hindi nga masira yun iba. Ah, dapat alalay lang po, napakalambot nga yung kambyo ng kambyo ng K L X eh. Yung letter U na spring, yun po ang nasisira. Punta tayo sa motor, teka lang. Okay, ito yung mga ano namin, K L X one fifty, yung production by. Kaya ito yung sinasabi ko, baka kaya nasisira yung return spring ng iba. Teka. Baka kasi pag kinambyo, tinatadyakan to, pag kinawit naman eh, abuso. Yung dapat kami, ganyan lang kami kumambyo, yung ganyan lang, mild lang, mild lang. Napakalambot po ng cambio ng K L X. Etong dalawa, twenty eleven model, pero hindi pa po ito naputulo na ng natawag na return spring o yung spring po na, yung spring po na letter U, yun po yun, hindi pa napuputol. twenty eleven yan.
Sa twenty sixteen ako magdadala sa kakakita ng post na ano na napuputulan. Ang kasukat lamang po nun, ang kasukat lamang po ng U-spring, yung return spring, magkasukat po sila ng Kawasaki Barako one seven five. Hindi naman po kamahalan yan pagka bumili kayo mga sir idol, mura lang po yan, mahigit sandaang piso. Genuine na po yan, genuine Kawasaki. Kaya lang, ang mahal po dyan is yung labor, di ba? Baka singilin kayo dyan ng mekaniko ng two hundred, three hundred pesos, depende pa rin po sa lugar yan kung magkano kayo sisingilin. Kung kaya nyo i-D I Y, pwede naman po. Basta bu-, ah, basta bili lang po kayo ng gasket. Yung ano, yung gasket sa right side ng ano, clutch cover in case po masira. Kasi maliit po ang chance na pag tinanggal niyo yung cover, hindi po masisira yung gasket. Napupunit po talaga kahit anong ingat nyo. Lalong-lalo na po kapag unang beses bubuksan yung clutch cover, magkakapunit po talaga yung gasket. So much better may nakaabang kayong gasket. Ayaw ko naman po yung nilalagay na pandikit eh. Tumatagas din. Tsaka nababago yung, may clearance po kasi yan. Kailangan masunod yun. Yung between crankcase at tsaka yung cover ng clutch. May clearance po yan. Kaya yun naman po payo ko sa iba. Ingatan nyo lamang po kumambyo. Hindi naman po tulad ng ibang motor na napakatigas ikambyo eh. Ang K L X nga po, kahit daliri niyo sa kamay, ganun yung kakambyo po yan. Madadali naman mo pumasok yung kambyo ng K L X. Yung kami, maingat kami sa mga naging motor namin, kahit hindi, hindi lang po sa K L X. Basta pag kumambyo kami, naaalalayan po namin. Tsaka sinisiguro namin pumasok. Yung iba, baka kasi sagad na, kakambyo pa rin. Kasi pag kumakambyo kayo, gumaganon po yung U-spring na yun. Kasama po sa may ano yun eh. Yung sa may shafting ng cambio, gumaganon-ganon po yun. Kaya alalayan nyo. Pero baka magpalit na rin kami ng bago pag nagka, nagpalit ako lining para sigurado. twenty eleven pa yung K L X ko. Baka mamaya maputulan tayo sa trail, di ba? Eh, mahirap pa naman. Eh, hindi naman na, pinapatakbo na namin yung motor namin pa uwi. Nasa thirty, thirty-eight kilometers yata. Mula sa, sa, ano, sa labas ng trail site hanggang dito po sa bahay namin. Ganun ginagawa namin. So, yung mga puro ganyan nakikita kong post, kaya yung pa, yun na po ang payo ko sa iba. Ingatan nyo lamang pong kumambyo ng yung abuse. Ah, with care lamang po, yun lamang po ang ano ko. Siguro tama yung, ewan ko kung tama yung obserbasyon ko kasi hindi pa kami nakasira. Isa naman po ikakasira naman yan pag ayaw kumambyo ito. Alam niyo po ba yung shifting fork? Yan, yung nakaganon sa may shift drum. Oras po maparalukot yung isa doon, hindi po kakambyo yan. Kumambyo man po yan, primera o segunda lang. Yun ang po ang palatandaan nun. Pero pag yung spring ay sira, hang, minsan hanggang ano lang po kambyo niya, isang gear lang gagana.
Naranasan kasi namin yan, yung sa nabaluktot yung shifting gear, nabali po yung axle shaft, yung isang K L X namin. Dahil sa kagagawa ng sobrang ano, adjust ng kadena, hindi pa namin kabisado yung K L X. In-adjust sa sagad yung kadena, ayun. Pinajump sa, ayun, naba-, nabali. Yun yung kinakabilitan ng sprocket. Yung kabilang side doon nakatugon po sa kickstarter. Yun po yung nababali kasi sobrang nipis yun. At uh, nakailang bukas kami ng makina po nun. Ayaw talaga kumambyo. So, nag-decide kami, overhaul po namin ulit, biyakin. Ano, tapos, bumili kami ng sabi ng suggestion ng mga tropa natin, kakilala natin. At sa research namin sa internet, yung shifting fork. So, bumili kami ng shifting fork na bago. Ayun, nung ikinabit po namin, kumakambyo na po. Dati hanggang primera, segunda lang, pero pag-aakit ng three, four, five, ayaw na po. Yun naman po. Kaya ingatan nyo rin po, advice ko rin, huwag kayo mag-a-adjust ng kadena na sobrang banat. May three finger gap dapat para hindi maputol. May video po tayo dyan. Pakicheck na lang po sa ating mga uploads sa live. Yan, check nyo po. Okay, at maraming salamat po sa inyo. Pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa po nakasubscribe. At maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng video ko ngayon. At out sa inyo, medyo pasensya na po at medyo madalang ang ating mga tutorial sa K L X. Dahil naubos na po ang gagawin natin sa motor ko. Hindi naman po pwede buo yung motor ko, babakalin natin, di ba? Baka masira pa. Basta pa may, ano, kunyari may suggestion kayo, o may gusto kayo pag-usapan dito sa YouTube, mag-comment lamang po kayo. At gagawin na natin topic. Kung may time akong mag-live at may time kayong mag-live, manonood, magla-live po ako by request. Kasi minsan pa nagla-live po ako, hindi po nagkakatapat yung mga oras. Minsan nasa work yung iba. Ito, minsan Sunday na lang po ako nakakapag-video dahil sobrang ingay po sa paligid dito. Minsan may nang nagpapatugtog, papatugtog po ng music. So, makaka-copyright ako, di ba? Masisira yung pinaghirapan ko. O paano? Tatapusin ko na po ating video. Hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta po sa aking munting YouTube channel. God bless to all. Thank you.